Oh, hi mga ka-hometown. Malaog ako digdi sa bungaw. Kaso mayo akong darang flashlight. Maliputon ang tubig. Madiklomon sa laog, madiklomon. Mayo na akong nahihiling na liwanag. Nagparabot ata duman sa puro. Ang problema, kung nagkahulog sa ano, baka may ibang binabagsakan pa kan tubig pairarom.
Hala ka. Mahulog ka dyan.
Di man nga nahulog. Uli pa ako dyan.
Kaunti.
Isip na lang, kakulay ko na ang ano.
Ay, sistema ta garo nilamon kang diklom. Thank you for watching.